Kaya sa aking mga kapatid, oo nga, napakaganda ng buhay ang ating nararanasan dito sa ibabaw ng lupa. Ngunit kung ating mapapansin, ang buhay dito ay hindi magpasawalang hanggan. May hinihintay o tayo'y naniniwala na may araw ng paghukom, na lahat ay makakamtan ng mga tao ang kanyang mga nagawa sa pagdating sa araw ng paghukom. Na kung siya ay nakagawa ng kabutihan, siya ay makikinabang kahit kasing liit man kaatom ang kanyang nagawa. Ngunit pag siya ay nakagawa ng kasamaan, yun din ay kanyang matatamo. Yun din ang kanyang, sa kanya din ipaparusa ang kanyang mga nagawang pagkakamali. Subhanallah, kung ating iisipin mga kapatid, mga kababayan, na ang buhay natin dito, maganda man o hindi, ngunit ang pinakamainam na buhay ay ang kabilang buhay. Kaya sa aking mga kabayan kapatid, kung inyong nalaman o inyong narinig, subhanallah, ang parusa o matatamo ng mga hindi mananampalataya o sa mga taong suwail na naging suwail sa utos na nag-iisang tagapaglikha, makakamtan nila o mar- mararanasan nila ang parusa na nag-iisang tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dito naman natin bigyan pansin kung ano ang katangian ng paraiso. Ang paraiso ay tahanan ng buhay na walang hanggan at kaligayahan sa mga mabubuting lingkod ng ating Panginoon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matatagpuan dito ang kaginhawaan na hindi pa nakita ng mata, hindi pa naririnig ng tainga, at hindi pa sumagi sa isip ng tao. <clears throat> Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagwika sa malapit na kahulugan, walang taong nakakaalam kung anong kagalakan na ang itinatago sa kanila bilang gantimpala ng mga ginawa nila noon. Ang paraiso ay binubuo ng mga antas. Magkakaiba ang kalagayan ng mga mananampalataya roon. At yun ay ayon sa kanilang nagawa sa daigdig. At sinabi pa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa malapit na kahulugan, itataas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang mga antas ng mga mananampalataya sa inyo at magkag- at mapagkalooban ng karunungan at batid ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ang ginagawa ninyo.
At kakainin at inumin nila roon ang minimithi nilang sa kanilang mga sarili. Doon may mga ilog na di nagbabago ang lasa at may, may amoy, hindi nagbabago ang lasa at amoy ng tubig. Ang ilog ng gatas na hindi nagbabago ang lasa. May mga ilog na dalisay sa pulo-putyukan, pulo-putyutan, at ang ilog ng alak na masarap na inumin na hindi katulad ng alak na nandito sa lupa. Subhanallah, sa aking mga kabayan o sa aking mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ito ang sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na kapakinabangan sa lahat ng naniniwala at sumusunod sa utos ng ating tagapaglikha at sumunod sa sinabi ng huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At isa pa ron ang katangian pag nandun na sa paraiso, paikutin sa kanila ang tasa ng dalisay sa alak. Maputi, masarap para sa mga umiinom. Wala itong kapinsalaan na maidulot kundi at hindi ito nakakalasing sa kanila. Doon, magsipag-asawa sila ng mga nagagandang mga babae. At sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kung may isang babaeng mula sa paraiso ang susulyap sa dito sa lupa, pupunuin niya ang, ng liwanag at nagbabagong halim, nag, mababangong halimuyak ang nasa pagitan ng langit at lupa. Magkagayon pa man, ang pinakadakilang kaligayahan ng mga maninirahan sa paraiso ay ang makita nila ang kanilang ang kanilang Panginoon o ang kanilang tagapaglikha o ang lumikha sa kanila. Yun ang pinakamainam sa lahat, na makita natin ang lumikha sa atin. At ang maninirahan sa paraiso ay hindi na iihi at dudumi. Hindi na sila magkakasakit at ang kanilang suklay ay ginto. Ang kanilang pawis ay kasing bango ng mus na, mus na ating na napabango dito sa ibabaw ng lupa. Ang kaligayahan nilang ito magpakailanman. Hindi titigil, hindi mababawasan. Subhanallah, ilan lamang to sa katangian sa paraiso na mapupuntahan ng naniniwala sa nag-iisang tagapaglikha. Ito ang magiging biyaya sa mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na totoong sumusunod Sumusunod sa kanyang pinag-utos at sumusunod sa utos ng kanyang mga, sa kanyang propeta. Ang sinumang pumasok sa paraiso ay lalasap ng kaginhawaan. Hindi mag, hindi magdaranas ng hirap ni pagsubok. Ang may pinakaunting bahagi na maninirahan sa paraiso ay ang kahuli-hulihang lalabas sa impyernong apoy na papasok sa paraiso. Ang bahagi niya sa paraiso ay mas mainam pa ng sampung ulit kaysa buong mundo. Ang pagpapala at pagbati para sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at sa kanyang huling propeta Muhammad, Muhammad at sa lahat ng mga tao na sumusunod sa tamang gabay. Alhamdulillah, ito lamang ang ilan sa mga katangian na ibinahagi natin kung anong mayroon po sa paraiso. Subhanallah, kung ating ma, kung ating po nalaman o ating mapag-alaman ang turo dito, subhanallah, napakaraming biyaya, hindi lang yun ang ilan. Ngunit maninirahan tayo doon na wala ng kahirap-hirap. Ang importante lang, paano tayo makapasok doon? Ang una, ang basihan ay makilala natin kung sino ang nagmamay-ari ng paraiso na ating, uh, ang ating mapupuntahan. Kaya narapat lamang maging mapanuri tayo sa reliyon o sa ating paniniwala na dapat lamang ay maniwala tayo sa utos ng ating tagapaglikha. O kung ano ang inutos niya sa ating huling propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sa mga propetang dumaan. Subhanallah, yun lang ang magiging susi natin. Ang maniwala tayo na walang Diyos na karapat, karapat dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala, at maniwala tayo na ang propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay ang kanyang huling propeta at sugo na pinadala dito sa ibabaw ng lupa. Yun lang po ang susi kung paano tayo makakapasok sa paraiso. Subhanallah, maniwala tayo at isagawa natin. Dahil ang buhay natin dito sa ibabaw ng lupa ay panandalian lamang. Kaya nga ang sabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa malapit na kahulugan, na ang buhay natin, isipin natin na tayo estranghero lamang dito. Isipin natin na hindi tayo magtatagal. Inihambing pa niya ng pagiging uh, estranghero ng isang tao <clears throat> ay katulad lamang ng isang tao na, namay, na naglalakbay, pagkatapos nito ay namahinga sa ilalim ng, tum, ng puno at daglian at umalis din. Ganun lang po ang buhay natin sa ibabaw ng lupa. Kung ating iisipin, subhanallah, at kung ating mapapansin, ang oras na lumilipas Napakadali na ngayon. Hindi nga natin napapansin na marami nang lumipas na mga oras at panahon, ngunit wala pa tayo nagawa sa ating sarili. Minsan nga, nabibigla pa tayo dahil sa haba ng panahon na ating paninirahan dito sa ibang bansa, ay hindi natin napapansin na parami, napakahaba ng taon na ating namalagi rito. Ngunit, kung ating iisipin, wala man lang tayo naipundar o natulungan sa ating mga kapatid o mga mahal sa buhay. Dagliang umalis din ang mga yaman na dumadaan lamang sa ating mga sa ating kamay. Kaya sa aking mga kapatid, mga kababayan, alalahanin natin na may araw ng paghukom. Na may araw ng paghukom na doon lang natin makakamtan. Makakamtan natin ang buhay na walang hanggan. At makakamtan natin kung tayo ay gumawa ng mga kabutihan. Kaya inaanyayahan namin kayo na tuklasin nyo ang pananampalatayang Islam. Walang mawawala sa inyo kung alamin nyo kung anong turo nito. Huwag niyong pilitin na tingnan lamang ang mga tao na sa paligid nyo. Kaya nga, ang bawat isa sa atin ay mananagot ayon sa ating mga nagawang kasalanan. Tayo ay parurusahan sa ating mga nagawang pagkakamali. Tayo rin ang gagantimpalaan sa mga mabuti nating gawa. Kaya narapat lamang, buksan natin ang ating isipan. Huwag natin pairalin palagi ang ating puso pagdating sa pananampalataya. Dahil minsan, naagawa ang ating puso na hindi maganda dahil ang iniisip natin na pag pinalitan, ang sabi nila, na pag pinalitan ang reliyon ay para mo rin pinalitan yung, yung mga paniniwala ng ninuno. Ang inano namin dito, ang binabahagi namin o inanya namin kayo na alamin nyo ang pananampalatayang Islam. Dahil walang itinuturo na mali. May mga tao na nagsasabi na sila ay mga Muslim. Kanilang pangalan ay Muslim. Nakakalungkot man na sabihin, ngunit dahil sa kakarampot ng kanilang mga kaalaman, sila ay nakagawa ng mga kasalanan. Sila lamang ay mga tao. At huwag natin husgahan ang pananampalatayang Islam dahil ito ay nagtuturo lamang ng mga kabutihan. Kaya nandito kami para ipaabot sa inyo kung anong turo ng pananampalatayang Islam, kung ano ang kung ano manalaman namin. At inanyayahan namin kayo na kayo Makibahagi sa amin. Magtanong kayo kung anong gusto niyo itanong, patungkol man sa pananampalataya ng Islam o patungkol man sa inyong mga reliyon na kinaaniban. Alhamdulillah, welcome kayo dito sa amin sa inyong mga katanungan. At kung kayo rin magbabahagi ng kanyang mga nalaman sa inyong reliyon, alhamdulillah, malaya rin kayo magsalita rito. At aasahan nyo na kayo ay tatanungin din namin para magkaroon tayo ng magandang pag-uusap. Dahil ang hinangad namin dito na tayo ay magkaunawaan, tayo magkaintindihan, dahil iisa man, iisa man lang ang ating pinaniwalaan, iisa rin ang ating tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya rin ang magbibigay ng biyaya sa ating mga ginagawa. Kaya iisipin natin palagi, ang ating ginagawa ay para sa ating tagapaglikha. Dahil siya ang nararapat magbigay sa atin. Huwag natin iisipin ang mga tao na sa ating paligid. Dahil pagdating sa araw ng paghukom, kahit mahal natin sa buhay, subhanallah, wala silang pakialam sa atin at wala rin tayo pakialam sa kanila. Dahil kanya-kanya tayong mananagot pagdating sa araw ng paghukom. Kaya ngayon pa lang, sa aking mga kabayan, mga kapatid, na hindi naniniwala at kung naniniwala naman, ngunit gumagawa pa rin ng mga kamalian o kasalanan, panahon na na tayo ay magbalik loob sa ating tagapaglikha na si Allah Subhanahu wa Ta'ala.